Morris, sumusobra na yan eh. Akala mo ba naman, pati ang gaya ng Bonjing eh patulan? Kumo ba naman marami silang pera?
O eh, bakit? Lalaban ka ba kay Morris?
Ano ko, bakle? Di ba nakita laki-laki ng katawan nun? May dalawa pang kasama.
Yun. Sayang. Kung hindi lamang ako nagretiro sa pagiging boksingero, kahit na 10 pa yung bodyguard ni Morris na yan, hindi uobra sa akin yan. Hmm? Hmm?
Ikaw, boksingero?
Abay, wala ka palang balita sa akin eh. Sira pala ulo mo eh.
Siya nga naman, Berto. Yang si Rene ay siyang dakilang rakitulog. Walang laban na hindi natutulog.
At least naging boksingero ko, eh kayo.
Teka nga muna, bakit hindi natin turuan mag-boxing si Bonjing?
Ipaubaya niyo sa akin yan. Leave it to the expert. Sayang na lamang. Pag naituro ko kay Bonjing ang breaststroke.
Oy, swimming yun ah!
Oo nga, exercise lang yun eh. Mga straight punch! Mga flying kick! Ah!